Guys, ito ha, silver cleaner, marumi marumi siya. Nag, nag, na yung kalawang, parang kinalawang siya. Ngayon, lilinisin natin, easy lang siya. Uh, toothpaste lang gagamitin natin. Magkuha na kayo kahit anong toothpaste, okay? Kaunti lang siya. Then, ito ha. Ganun lang natin siya.
Epektibo yan guys. Ayan, D I Y.
Okay, ayan oh. Mabilis, oh. Oh, hindi na kailangan bumili ng silver cleaner.
Sil
Toothpaste lang yung ginagamit natin.
mas safe pa kasi hindi siya maa maamoy.
Mm. Mm-mm, mabango ang toothpaste. Okay. Oh, ayan oh.
Mm.
Ayan, namuti na yung iba, oh.
Ayan ang resulta.
Ito pa yung hindi ko pa nalilinis.
Ang dami pa oh.
Ayan, oh. Yan.
Ayan.
Ito kanina, oh. Ito, mga kan siya.
Ayan guys, try nyo na. Toothpaste.
Silver lahat yan. Toothpaste lang. Pwede nang panglinis.
May natutunan kami kay Don Pepot. <laughs> Dito kami sa Sheung Shui ngayon. Eh. Pinalinis niya yung mga silver niya. O, mga expensive niyang silver.
Yung mga expensive na silver ko.
Hindi basta-basta ang mga ito. Kaya, ay, may ano rin.
May natutunan ako, toothpaste.
May alam din pala si Pepot. Oh, ayan.
Ayan, oh. Tingnan mo, naninilaw yan, ah.
Oh, ayan. Para, para sigurado kayo.
Ayan, oh.
Oh, actual na yan.
Mm.
Ayan, parang magic lang.
Oh.
Magic, magic.
Mm. Diferensya nito, oh. Oh, tingnan niyo naman, oh.
Oh, ayan.
Diferensya niyan.
Oh.
Kasi mga nanilaw siya, oh.
May taga-demo, ako taga-video, si Evelyn taga ano, taga-demo. Ayan guys, hindi, epektibo talaga toothpaste.
Ang bilis, oh.
Ayan oh.
Oh, ang bilis, oh.
Walang cut yan.
Wala.
Oh.
Gusto niyo pa ng isa? Ito.
Ito ah, kasi mas, mas dilaw.
Ito siya, ha.
Oh, oh.
Hindi ako naglagay ng Colgate, pero may Colgate na to kanina, oh. Ayan, oh. Kita niyo, wala agad ang kulay niya. Oh. Agad siya na, oh.
Galing ano?
Epektibo siya.
Oh.
Toothpaste lang, oh.
Hindi na kailangan ng silver cleaner.
Tapos, may chemical yun.
Ayaw na ayaw ko ang amoy.
Oh.
Pero okay pala ang toothpaste.
Kahit, kahit, oh.
Kahit anong toothpaste.
Uh-uh.
Ayan guys, ang ganda ng mga silver ni ano no, ni Pepot.
Mamahalin to.
Hindi basta-basta. Mahilig siya sa ano, mamahalin ano, gamit.
Gamit.
Ayan. Set, set by set, set yan. Ayan lang guys, try nyo na. Guys, ang resulta. Charan! Charan, charan, charan. Ayan na. O, diba? Toothpaste lang pala.
Toothpaste lang katapat.
Toothpaste lang. Sakalam na. Ayan, ang resulta ng Toothpaste.